For today's video, nagluto po ako ng kamuting kahoy, mga kasimpol. Tingnan niyo po yung kamuting kahoy, mga kasimpol, na aking niluto at siya ay luto na po, mga kasimpol, at wala ng tubig at tuyo na. <laughs> Yan. Tanggalin natin dito, mga kasimpol, ating kunin na lang dito sa lutuan. Yan. Medyo yung sa ilalim nito malaki po talaga, oh. Yan. Oh, napakasarap yun. Ito po yung ating almusal ngayon, mga kasimpol. Kain po tayo ng kamuting kahoy. Sobrang sarap to, mga kasimpol. Yan, oh. Yan. Medyo mainit pa siya. Tatakpan natin yan, mga kasimpol. Yan, oh. Ito na, mga kasimpol. <laughs> Oh, kain tayo, mga kasimpol, ng kamuting kahoy. <laughs> Napakainit. <laughs> Sobrang init. Ito, try natin, try. Try natin to. Try natin. Oh, lutong-luto na siya. Oh, bagong luto. Sarap. Sobrang sarap, mainit lang. Kain tayo kamuting kahoy, mga kasimpol. Mainit. Init talaga. Ang sarap, sarap. Lalong mainit siya dahil sa hanghang ng ating bagoong. May tuyo tayo dito, mga kasimpol, oh. Yan, tuyo. Try natin yung tuyo at saka kunting bagoong. Yung ating bagoong. Kikita niyo, mga kasimpol, yung ating bagoong. Yan. Ilayo natin muna yung ating camera ng kunti. Nga. Sarap. Sobrang sarap yung nilagang kamuting kahoy. Sarap to na may ano tayo, tuyo at saka bagoong sawsawan. Ano lang siya, medyo mainit talaga dahil kaluluto lang. <laughs> Sarap. Sobrang sarap yung sawsawan natin dahil maanghang siya. Nagmumura na to ngayon dahil marami na po siya, marami nang nagtanim, marami nang nagbinta, kaya nagmura. Dati, 1 kilo, ano talaga, 1,000. Hindi yata maubos yung ano. Hindi ko yata maubos to mga kasimpol. Busog na ako. Kainin natin sili mga kasimpol. Yan. Maanghang talaga. <laughs> Sili. Sobrang halang pala pag kinakain mo yung sili. Ito yung iba, no? Yung sili, kinakain talaga nila. Pati babae nga. Ayan, tapang. Saludo po ako doon sa mga nakita kong mga babae kumain ng sili. Yung buong sili talaga kinakain nila mga kasimpol. Hindi lang isa. Hindi, marami. Yun, saludo po ako doon. Ako hindi po talaga. Yung may sabaw, lalagyan ko po ng sili, isang sili lang po mga kasimpol. Pero yung kakainin mo yung sili, hindi ko po talaga kaya yan. Grabe, hanghang pa rin. Grabe, sobrang hanghang mga kasimpol. Lalo na kaya kung yung buo talaga na hindi pa na kuwan, durog. Sobra talaga hanghang yun. Kaya hanggang dito lang yung ating video mga kasimpol dahil hindi ko na po maubos yung isa. Busog na busog na po talaga ako mga kasimpol dahil 1 kilo po to. <laughs> Hindi po kaya ang 1 kilo ubusin lang. Di ba? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Oh, huling subo na to mga kasimpol. Ayan.